itu yang timbul, panahon pak ingat-ingat kami sa biyahe. Pupunta kami ng Dawis. O, aligre ka yung nasa likod. Ah, nakangangan ng isa ko. O, nakangangan ito yung natulog. Lamig tulog. Layo ba? Eh, hey, eh, wala nito katulad. Galo na dito. Sa kasakyanan, o. Ito na, hindi gusto magpa

panig sa, sa di ko kapalit <laughs> Pila ka buksa kay sa isang sila. <laughs> ah, sa likod wala man oh, no, ilang sakay? Ay, kanang tikno tikno Hello, Hello. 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 Udah like, di so Facebook emang ah? Udah di Tiktok Tiktok, <laughs> di ko TikTok man Pag laku tuh Tiktok Oh <laughs> mm. Nah apa, dito sulikod, eh. <laughs> so, dito Sa nagsunod.

Auskendral aku, aku penikir pawan loh. No? Apa kilalan nani? Nah ketum dalan si guru itu? Saging. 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 Hmm. Apa Saus Kendral pun? Mau ini yang kasih nih kau? Kau wakdan. Aku Oh. Nggak yeah, tabang, tahu banget ya teman ha. katong dito po kuno sa kwanding, katong isuro na to ba? Pag revision. Pwede po kuno ka mga itabang dito. Sa kwanong to? Sa... Governor. Sa Governor. Governor. Mas mana dyan pa yung oh Mas mana Ito rin yung dalan naghihimu po nga. Dalan naghihimu. Ang una. Ito nag-emerads ta. Emerads

Wala akong blouse so, pili na kung sa, di gusto blouse uh, oh. Oh, uh, yes. no, no? no, siguro akong ano? oh XL. Mga 150 naman siguro na ako eh. Ano presyo eh? Makamura ka ba sa dagdagan ng paliton? Laway, 180 man kay 180-190. Ay. Depende sa size. Aming driver ay eh. akong ikso unay. Eh. So sa kasakyanan akong pagpapamagkon. Asa naman itong sakyanan isa? Hindi naging violet ba? Kailangan mag-light lang. Magulang lang siya sa gray

sa ibu, sa tapulan, madilim na.